Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganito naman ang nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At kadugtong nga pala itong mga gar, nagpunta nga kami dito sa S M Pampanga. Kasi nga mga gar, madaming ang ganap dito, kaya ay nga guys, nakadalawang vlogs tayo dito. At syempre masyado lang talaga yung uhong sa sinakay namin na rides, kaya ay nga guys, dali-dali nga kaming umorder dito ng milk tea. At syempre mga gar, fast forward na nga natin yan, bibili nga tayo dito ng tatlong bag. Dahil nung nag one hundred k followers nga pala tayo sa Facebook page, niregaluhan at sinurprise nga pala ako ng mga ate ko na to, kaya ayun nga guys, reregaluhan nga natin sila ngayong Pasko. Este natapos na nga yung Pasko, saka nga bagong taon, ngayon ko nga lang sila mareregaluhan dito, kaya ayun nga guys, dali-dali na nga ako ditong bumili. At alam ko naman deserve na deserve nila ito dahil lagi nga sila nakasuporta sa akin. Eh buti na lang talaga mga gar, nakasale nga tong bag na to. Ewan ko na lang talaga kung napakamahal na lang din ang babayaran ko. Kaya ayun nga sa Ate Rina, sa Ate Maribel at sa Ate J B nga pala yung kasama ko. Sa Ate J B mga gar, kasama ko na nga lang dito sa vlog. Ala na mga gar, alam na ni Ate J B na reregaluhan ko siya dito ng bag. Kaya ayun nga guys, namili na agad siya ng kulay. Kaya ayun nga, dali-dali na nga ako dito nagbayad. Tinantay ko nga lang si ate na alisin nga dito yung mga price. Medyo nalungkot nga lang ako dahil naka-plastic nga lang. Sabi ko nga okay nga lang, hindi naman maselan yung mga kaibigan ko. Ayun nga guys, nakapagbayad na nga tayo. Eh sana naman Lord, more more blessings to come nga para ma-share nga din natin yung blessings sa mga kaibigan and friends and family natin. Eh ayun nga, dahil humiwalay kami dito ni Ate J B, nauna na nga kami dito sa sasakyan at nag-milk tea nga lang ako. At niready ko na nga dito yung kulay nila, baka magkapalit-palit pa sila ng kulay dahil alam ko yung mga favorite color nila at kung saan nga yung bagay na kulay para sa kanila. Kaya ayun nga, shoutout nga pala kay Ate J B dahil binibidyohan nga niya ako sa lahat ng mga vlogs ko pag magkasama nga kami. Eh mga gar, super sarap nga magbigay sa mga kaibigan, lalo na't pag deserve na deserve naman talaga nila. Kaya ayun nga, dumating na nga sila dito at iaabot na nga natin yung regalo para sa kanila. At wala nga sila dito kaalam-alam mga gar.
Eh. Uy!
Buksan niyo, buksan niyo.
That's mine!
Oh, open, open.
Bakit? Wait lang kayo.
Wala kang paper bag eh.
Sayang, kailangan. Restaurant.
<laughs> Maganda yung strap niya.
Thank you kahit alam ko na.
<laughs>
Oo nga.
Parisian yan.
Sabi, sabi pa naman namin, sabi ko pa naman sa
<laughs>
Hoy, may purpose yung, may purpose yung pagkaiwan namin.
Mahal na mahal ko kayo mga ate ko. Kaya yun nga guys, mag-stop over nga lang kami dito. Eh bigla na naman kami nagutom dahil hindi pa nga kami naghahaponan dito. Kaya dito na nga lang kami sa walang ganon tao. Kaya ayun nga, nakakailang stop over na nga ako dito every time na nagpupunta nga kami ng Pampanga saka nga Manila. Kaya ayun nga, dali-dali na nga kami dito bumaba at pupunta na nga kami dun sa loob at nakakita nga ako dito ng Bonchon. Kaya ayun nga, Bonchon lover nga ang It's Emil Vlog nyo. Kaya ano pang inaantay nyo, umorder na nga tayo sa Bonchon. Uy Bonchon, baka naman nakakailang parinig na ako dito for today's video oh.
Kaya ayun nga, dali-dali na nga tayo dito pumunta. At ayun nga guys, parang madaming ang tao dito sa likod. Event daw pala dun sa likod, kaya dito na nga lang kami sa harap dahil onti nga lang yung tao. At andito nga din dito yung boncho. Kaya dali-dali na nga tayo pumunta kasama nga yung mga kaibigan namin. Nakakatuwa nga guys dahil panibagong araw, panibagong ganito naman nangyari sa buong maghapon. At dahil puro chicken nga daw yung kinakain nila, beef nga daw yung in-order nila. At eto nga yung sa akin. Syempre mga gar, B Y N nga pala yung favorite ko dito na flavor. Kaya yun nga guys, B Y N nga talaga in-order natin. Dumating na nga dito yung order ni Ate J B. Grabe mga gar, parang sold na sold yata dito dahil sobrang dami ng servings niya. E bigla na lang talaga ako nagutom dito kasi nga guys, habang nagbo-voice over ako, bigla na lang talaga ako nagutom. Super love na love ko nga dito yung bonchon, kaya matagal na talaga ako nagpaparinig. I-mention na nga dito yung bonchon. Kaya ayun nga, isama nga daw sila sa vlog. Ayun nga pala sa inyo, shoutout nga pala sa inyo. Hello po. Nakakatawa nga guys dahil sobrang babait nga ng mga followers ko at mga nanonood ng vlogs namin dito kila Kuya Gaby. Eh bigla na lang talaga ako nagulat sa inyo mga gar kasi nga guys, kabisado nyo nga yung intro ko. Mapapahi guys for today's mini vlog na lang talaga tayo. At mga gar, nakakatawa nga guys dahil bigla na lang nag-iiba yung pangalan ko, magiging intro na nga lang. Intro na nga yung tawag nyo sa akin, hindi na nga Emil, at nakakatawa nga yun. Hanap kayo mga gar. At sana nga nag-enjoy kayo. Yun lang guys, thank you for watching!